So andito na tayo ngayon sa may Steadfast. Ayan yung nakikita nyo yan. Yung may naka-blue na naglalakad yun yung entrance. So walang pila dyan ano. Uh, magpapa-smoke test lang tayo dyan. Bali may connection naman sila sa L T O kaya mabilis lang yung pag-process ng pagpa-renew natin ng motor. So ongoing na po yung ano, yung smoke test.
Yo, what's up mga kamarix? So ngayon ay papunta na tayo dun sa may Steadfast para magpa-smoke test ng ating motor. So ngayon ay tatagay sila pero ano, hindi na tayo muna iinom kasi nga pupunta tayo doon. So ayun, ipapakita ko sa inyo kung paano magpa-smoke test at saka at paano, ano, paano, ano mangyayari kapag nandun na tayo sa L T O, kung magkano yung maggastos natin sa pagparehistro ng ating motor. So tayo na. Let's go!
So yun guys, uh, naghahanda na po tayo para pumunta tayo doon sa may Steadfast para magpa-smoke test ng ating motor. So ino-off na po natin yung mga ilaw kasi naka-on po yan kagabi. Ayan, isusuot lang natin yung gloves natin. So ipapas forward lang natin ng konti kasi para mabilis yung ating video. So ayan, nakasakay na po tayo ng ating motor at paalis na po tayo guys. Ayan, sa may Santa Ana lang po yun. So ayan, uh, nagbibiyahe na tayo at dyan ay kakanan tayo. Papunta tayo ng Santa Ana kasi doon kasi yung area na yon sa may ano, uh, yung Steadfast na yon doon sa may, malapit sa may circle ng Santa Ana. So yan, uh, kakanan na po tayo. Yan yung area na yan ay E. Francisco. So ito naman ay ito na yung Santa Ana, no? Pinapost forward lang natin ng konti. Ito yung Santa Ana Circle. So itong kanto na to ay hindi pa yan. Bale sa pangalawang kanto. O hindi yan, hindi yan. So sa pangalawang kanto tayo, ito sa Sigia Street. Dito tayo kakanan. So kung didiretso ka nito, doon yun ang tumbok nun sa may ano, sa may Steadfast, doon sa may smoke test. So pabilisin lang natin ng konti yung ating video, ano. Fast forward lang natin ng konti at pabilisin pa natin lalo. Ayan, para makarating tayo kaagad doon sa pupuntahan natin. O, ganun lang yon. So yan, oh, pagkaliwa natin, ito na kaagad yung Steadfast. So papasok tayo sa loob. Ayan. So ito yung mga naka blue boys, sila nag-assist, no, kung gumagana yung mga ilaw natin. Diyan din si five nine yung guard, ano. So tinitesting kaagad yung headlight natin, pinapa-on.
Ayan. Tapos yung signal light naman natin sa may bandang kaliwa, pinapagana. Ayan. Tapos sa kanan naman. Okay. So gumagana siya lahat guys, ano? Pero napansin nila na yung ating tail light ay walang ilaw.
Hmm?
So baba muna tayo guys.
Tail light meron yan.
Okay. So ipapakita ko sa inyo, you know, yung tail light natin ay walang ilaw.
Meron yan. May, may ilaw yan. Bagong palit ko yan. Yun, oh. May ilaw pa yan pag ano. Yun, oh.
No? Yan ang ano nila. Yun yung sasabi nila na paano nyo na yan, pailawin nyo muna kasi pundi. Pero hindi siya pundi kasi gumagana nga yung ano niya, yung foot brake light eh.
Ah. Pwede ko mag-iparehistro yan. Tapos paano, ano, sa ako na lang, no?
So ano lang yan, wiring lang ang problema dyan.
Kailangan, kailangan talaga.
So ngayon, ang ginawa natin ay lumabas tayo kasi ipapayos natin yan yung wiring, no.
Okay. Sige. Lagay muna ako ng ilaw.
So ayan, kagaya nung nakaraan, ano, nung pumunta tayo, naka-decals na kulay green, hindi natin na ano, hindi natin na pa napa-register ng ating motor dahil sa yung decals niya kulay green eh.
Oo.
Tapos ay naka-registered ng ating motor ay color black. So yun ang nangyari. Tapos ngayon naman yung tail light, napansin nila na walang ilaw. So ngayon ay bumalik tayo dito. Hanapin natin si Buknoy. Siya kasi yung nagano nito, nag-ayos din. Kaya lang may ginagawa si Buknoy, hindi ko nga nakita dito eh. Wala dyan. Kaya ang ginawa natin ay bumili na tayo ng switch light dito sa area to. Suki tayo dyan eh. So ayan guys, uh, nakabili na tayo at ayan, uh, pumunta tayo dito sa may L T O kasi tapos na tayo doon sa may Steadfast, ano. Bali nagbayad lang tayo doon ng, ng six hundred doon sa smoke test at saka six fifty naman doon sa insurance. So andito na tayo ngayon sa may L T O ng Makati, dito sa may Pililla, at ayan, pinaparada na natin ang ating motor. So ito yon yon yung ano, yung L T O na yun. Yan, dyan tayo madalas na pupunta. At maganda naman yung papunta natin at walang pila.
Yo, what's up mga kamarix? So katatapos na natin magparehistro ng ating motor dito sa may Pililla, dito sa may Makati District Office. So nakuha na natin yung ano natin, ano, yung portal, ano. Ito po yun, oh. Yan. So nakarehistro na po yung ating motor. Ah, bali yung binayaran natin doon sa may ano, yung una yung nagpa-smoke test tayo ay nagbayad tayo ng worth six hundred pesos. Tapos six fifty naman yung sa insurance. Tapos dito naman ay three hundred sixty. So bali one thousand, one thousand five hundred ten lahat yung binayaran natin. So dito lang tayo nagparada ng ating motor, ano. Ayan. Yan yung motor natin. So Ginamitan natin yung uh, ano natin ano, yung iPhone eleven sa video natin para malinaw yung ating kuha ano, kasi yung isa kasing camera na gamit natin, yung isang cellphone natin ay minsan nagbo-blurred siya, kaya hindi maganda yung kuha ng ating video. So kahit na pangit tayo ay malinaw yung kuha natin. So kukwento ko lang sa inyo na pagpunta natin ng Steadfast ay uh, hinarang tayo kaagad ng mga Blue Boys ano, kasi napansin nila no sa check nila yung motor natin ay ano, ah, hindi gumagana yung tail light, kaya lumabas tayo at pinapaayos natin yung ating motor. So yun, may pinalitan na switch lights ng ating motor kasi hindi gumagana yung tail light ano, pero okay naman yung bumbilya ng ating motor. So ngayon nung na, ano, naikabit na ay bumalik tayo ulit doon. Tapos ang ano, ang problema naman ng motor natin ay umiilaw siya lagi ano, parang naka-preno siya lagi. So buti na lang eh mabait si five nine, yung guard na nakasain doon, ay sinabi nila na ayos na yan, bali ano lang, ipaayos na lang ni sir yan. So hindi na tayo ano no, pabalik-balik kasi nung nakaraan dapat magparehistro na sana tayo ng ating motor ay hindi na tuloy yun kasi bali kulay green yung ating motor. Yan, kulay green yung ating motor kaya tinanggal natin yung mga decals niyan, kaya ang iniwan na lang natin yung pangalan ng ating motor, yung X R na yan. Yun na lang yung iniwan natin ano. So ah bumalik tayo nung pangalawang day off natin at yun, na-raise na siya no. Bali may problema pa rin yung ano natin, yung taillight ng ating motor kasi nga parang naka-preno siya no. Ano siya yung hindi pa rin siya gumagana ng maayos. Mabuti na lang at mabait yung guard na naka-duty doon sa Steadfast at pinalusot niya tayo. Tapos ayun, pinag, pinag binigyan ko na lang sila ng pangkape yung nagano nito, yung nag smoke test ng ating ano, ating motor. So ayan, ah natapos din din ano, wala pang isang oras dito, mabilis na naman. Doon lang tayo natagalan sa smoke test. So ipapakita ko lang sa inyo yung motor natin ano na may problema. So ito yung motor natin ano. Ah, hindi nga yan gumagana yung ano, yung yung preno niyan ay para naka automatic sin na siyang naka-brake ano. So kung titingnan naman dito sa may ano, sa may bandang likuran, parang tabingi yung gulong. Tapos umaangat na rin dito, ang sabi palitan na raw ng ng bearing. Kaya papaayos natin yan sa sunod nating day off pag makasahod na rin tayo.
Yan. Tapos ito, dikit siya, no? Dikit yung tambutso. Dapat may space pa yan ng mga one one inch yata yung space niyan. Mas, ano, dumikit siya dahil sa pagka ano natin, ano, disgrasya natin sa motor. Ayan, no? Meron pa siyang gas-gas. Talagang dumikit siya. Okay. So, yan. Pagtiyagan muna natin yan habang wala pa tayong ah, nabili na replacement sa ating motor. Kasi mahal rin yung motor ngayon eh. Yung napili nating motor ay halagang one hundred fifty-five thousand, kaya pagtiyagan muna natin to. Ang X R one two five. So yun guys, ha, napakita ko na sa inyo lahat na ang babayaran natin ay one thousand five hundred ten lahat. So ito, nakuha na natin. So diyan tayo nag, ano, nag, uh, parehistro ng ating motor sa Makati District Office sa may Pililla, no? So dito na natin tatapusin ating video. Thanks for watching guys. Bye bye. Yoo!